Good morning, madlang people. So, ayan, good morning guys. Meron lang ako kwento sa inyo no, habang tayo ay nagkakape. Ayan, kunti na lang yung akong kape. Kunti na lang. Ayan, ngayon yung araw na pumunta yung ahente natin noon, Marlboro at saka yung kami. Pupunta yun mamaya dito. Pero balak namin ay mag-swimming. Hindi naman balak takbuhan. Balak lang naman mag-swimming, di ba? So, ayun nga, kahapon. Kwento ko na lang sa inyo guys. Kasi kahapon kasi, ay umaga, ganitong oras din ay bumili ako ng isda kasi wala kaming ulam. Tapos, merong isda na mura kasi sa palengke is two eighty yung kilo na yon. Tapos, masarap yun ihawin. Pag halimbawa magsiswimming, ganun. Sabi ng asawa ko, dalawahin mo na yung isda, yung malaking isda yun. Tawag dito is yellow pin yun. Parang ano yun, parang tawag doon. So, andito na naman yung makulit kong anak. So, ayun na nga, yung tawag ko yun, yung parang tangigi. Yun, yun yung isda na yun. Tapos sabi ng asawa ko is, um, ano kasi ngayon ng mga bata, guys, yung weekend ba, summer nila ba? O, ang tawag dun? Basta yung lo-, short, ano lang, short week, short, tawag doon. Yung parang wala nang pasok pa, yung ano na yan. <laughs> Nag-iisip pa eh. So, yun na yun, no? Walang pasok yung mga bata. Tapos naisip ng asawa ko, mag- mag-swimming daw kami ngayon. So, ayun, sabi ko ng, sabi ng mga anak ko ay, bumili na siya ng dalawang isda ha, pang ano yun, pang, pang ihaw, at saka yung isa, yung pang ulam namin kahapon. Yung isa nandyan pa sa rep yung malaking isda. Tapos ngayong umaga na. Tapos kahapon bumili ako ng ano yung kikiam at squid ball para pang ano sa pansit kasi nga balak niya nga mag-swimming ngayon. <laughs> Balak takbuhan talaga yung mga yung mga ahente natin, no? Kasi dalawa dalawa yung ahente. Niyan na. So ayun, nabalik tayo, no? Nandito yung asungot kong <laughs> anak. So ayun na nga guys, balak talaga or parang pabor din sa akin no, na, na yung mag-swimming kami ng mga anak ko. At hindi alam ng asawa ko ngayon pupunta yung mga ahente ng aking sigarilyo. Pupunta yung dito yung Marlboro guys, pati yung Mighty. Diba? Mm, tapos yung aking ano dyan, yung pera ko dyan ay hindi pa asya, kulang pa. Eh matumal ngayon, di ba? Kasi walang pasok, walang order ng wrapper, wala. Tapos buti na lang talaga kagabi ay nakakuta kami kasi yung mga tambay dito nag-inuman, di ba? Yung mga bata, yung mga mga binata nag, nagtambay dito, oh, naka, nakabenta nakabenta pa rin kahit konti, di ba? Kasi yung ininom nila is yung gin bilog at saka yung Tanduay Select yung ininom nila. So, yan, kape muna tayo. So, ayan guys.
Sabi ng asawa ko ngayong umaga na parang nag-iba na naman yung isip niya. Di ba? Excited na nga ako kahapon kasi nga ay bumili na nga ako ng kikiam at saka squid ball kasi nga magpapansit ako at saka babaunin namin yung pansit at saka inihaw na isda, yung malaking isda. So ngayong umaga na, sabi niya, ginising niya yung mga anak ko, natutulog pa sila. Si Alter parang yung gising ngayon ha, natutulog pa sila. Gising na raw! Yan. Gising na raw kasi akala ko, akala niya, akala ko sabihin niya na ano yung magsiswimming na tayo, alis tayo kayo, magbukas tayo ng tindahan, di ba ganun? Sabi. Gising na daw kasi si Amshi ay magpapa, ano ng ipin. Magpapatanggal ng ipin kasi sakto ngayon is Wednesday. Wednesday ngayon. Ano doon sa Muchong, yung may nag-aano doon ng ipin. Ang sakit na daw ng ipin niya at ano na daw yung dalawa na may tumutubo na daw dito sa ano, tapos mamaya susugurin ko yun. Kala ko ba magsiswimming tayo, mag-close tayo ng tindahan at pumunta. Siguro nag-iba na yun na naman yung isip niya kasi nga ay hindi pa yung tapos magluto ng lumpia ngayon. Nagluluto pa siya guys ng lumpia kasi may tumawag daw sa kanya, may nag-order. Sinasamantala niya habang may nag-order, baka next day ay wala na kasi wala nang pasok, di ba? So ganyan yung aking asawa. <laughs> Panirang ano. Si okay lang naman kasi nga, 'di ba? Ay wala naman yung wala, wala naman kaming mga stock din ng mga sigarilyo. Yung aking Camel ay ilang kaha na lang? Lima. Lima, limang kaha na lang yung aking Camel. Tapos yung aking Marlboro ay ubos na. Kasi isang cream lang yung kinuha ko. Pero meron pa akong crafted Marlboro Red na crafted, lima pa. At saka yung aking blue na Marlboro ay dalawa lang. Dalawa pa. Meron pa akong dalawa. Pero yung Mighty Green, ubos na yung Mighty Green ko guys. Yung nas, uh, natira na lang talaga ay Mighty Max Cool. Mm-mm. So, di ba pabor din tayo makabayad sa ating ano para iiwanan tayo mamaya ng mga sigarilyo. So, ayun yung aking kwento. Iwan ko lang, update ko na lang kayo mamaya guys kung matuloy ba yung aming mga balak sa tindahan, balak, <laughs> balak layasan yung mga ahente, no? Kasi yun yung balak talaga ng asawa ko kahapon. Kwento ko lang sa inyo guys, share ko lang sa inyo habang tayo ay nagkakape sa umaga. Ayan, wala na yung laman niya. Wala nang laman yung aking kape. So, ewan ko lang kung matuloy natin layasan <laughs> yung ating mga ahente ngayong araw na ito. Pero guys, minsan kasi, um, halimbawa umaalis talaga ako, nag-iiwan talaga ako niyan pang pambayad kahit yung asawa ko. Yung asawa ko lang kasi minsan yung mga ahente pag dumadaan talaga dito, Halimbawa, hindi ko alam talaga na ngayon yung ano nila, katulad ng mga panel ng mga biscuit, panel ng Lucky Me, yan, dumadaan yan sila dito. At hindi ko alam, tapos naalis ako, hindi talaga ako nag-iiwan ng pera yan. Pero wala naman akong consignment sa kanila. Yung consignment ko lang ay yung sa sigarilyo lang talaga. Yun lang. Pero konti lang naman yung sa sigarilyo ko kasi hindi ako nagpaiwan ng marami ngayon. Kasi two weeks lang naman sila. Makakabenta ka ba ng twenty-two K sa two weeks lang? O, di ba? Ay, kaya kung ako sa inyo ay nag, naghanap lang kayo <laughs> ng sakit sa ulo. Kung magpapaiwan kayo ng ganong kahalag, ganong kalaki. Kasi dati ako ganon ako. Kaya ngayon nagpa, ano ako, nag, nangungutang pa ako nun sa Bombay ha, para ibayad lang sa kanila consignment. Kaya ayok, kaya ngayon ayoko na kahit wala akong bentang sigarilyo na yan, wala naman yang ano, stress lang yan. Kaya hindi ako nagpapaiwan ng malaking babayarin ng mga consignment, consignment. Kung sabi ko nga sa sarili ko, kung may pera lang ako, malaking puhunan, maka, makasahod na tayo dito sa Y T. Ayoko na magpaiwan at magpa-consignment kasi sakit lang sa ulo na i-stress ako niyan yung mga consignment, consignment. Kasi minsan guys is hindi ako nakakatulog niyan pag mayroon akong mga utang-utang. Kaya hindi talaga ako nangungutang. Kung magkano lang yung benta, yun lang yung aking pinamimili. Kung magkano lang yung pera natin. At syempre, meron tayong ipon. Mag-ipon challenge <laughs> tayo, di ba? Di ba? Kita niyo naman ang aking ipon challenge at balak ko talagang bumili ng motor kahit yung motor na may di-charge kasi pumunta kahapon dito yung yung merong ano dyan, bagong bukas Sale City sa Paranas. Tapos nagbibenta rin sila ng motor yung di-charge. Maganda yun kasi hindi maingay. Diba? Tapos tatlo yung gulong nun. Maganda yun pag halimbawa wala ka ng driver, ako na lang yung magda-drive, diba? Tapos yung mga anak ko, malalaki na, yung binata ko, marunong na yun magmotor, o, diba? Kaya inanuhan ko talaga yung aking ipon challenge guys, yung parang ipon talaga para makabili. Go, go, go! So yun lang, at mahaba na yung ating video. So hanggang dito na lang yan ang video guys. Maraming salamat. God bless you all. Sana marami pa tayong maisip na iba-vlog at i-share sa inyo, no? Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video na bago na i-upload pa. So, thank you so much. Good morning. At babalitaan ko lang kayo mamaya kung matuloy ba <laughs> o hindi. So, yan lang. Bye!